Ngayong araw nga grand opening na ng tinayo ko negosyo. At lahat nga ng mga pinaghirapan ko, dito ko na din talaga binuhos. Kaya samahan niyo muna ako ngayon mga guys na ipakilala sa inyo kung ano yung tinayo ko negosyo. Ang dami nga pumunta kahapon. Kaya nagpapasalamat din ako kasi ang daming sumuporta. Maganda pala yung gising ko ngayon mga guys. Kasi naman ngayon na yung grand opening na tinayo ko negosyo.
At
Bago nga ako pumunta doon, mag-get ready with me muna ako. Chawot! Ang tagal ko na nga hindi nasusuot ng mga jacket. Kaya kahit mainit sa Pilipinas, susuotin ko na yan. Baka kasi amagin. Charot! Bago nga pala ako umalis, pinuntahan ko na nga muna si mama para sabihin ko saan ako pupunta.
pinuntahan
At sabi ko nga sa kanya dyan, baka hindi muna magtitinda dito si Charot kasi may bago na siyang tindahan. Charot! Nagpaalam na ulit ako kay mama dyan. Sabi ko sa kanya, maliligo na ako, baka malate pa ako.
sabi
At eto nga mga guys, kakatapos ko nga lang maligo.
ko,
Pinilisan ko na nga lang din pala sa paglalakad dyan kasi baka mauna pa ako sa mga bisita. Shoutout ko na din pala yung mga mababait kong kapitbahay.
solid wala
Supporters ko yung mga yan. Kaya yata sila pinapalampas sa mga ina-upload kong vlog.
at kahit
Eto pa nga yung mga tropa ko. Busy sa paglalaro yung mga batang to sa labas.
alam
Alam na alam din nila yung mga ginagawa kong vlog.
sinundo ko
Nandun na lang din pala ako ng kaibigan ko. Pupunta rin kasi siya doon kaya sumabay na lang din kami ni ate.
simula
Mula senior high pala kaibigan ko na tong si Doms. Hindi pa talaga ako nagtayo ng negosyo, di pa kayo magkikita. Chawot! Dito pala siya sa taas nakapesto mga guys.
at bago ipapakita
Bago ko nga kayo itour sa loob, ipapakita ko na nga muna sa inyo kung ano yung itsura niya sa labas.
kailangan para
Kailangan nga pala namin gumamit ng drone para mas ma-appreciate niyo yung ganda ng lugar. Ito pala yung controller ng drone para makita mo din kung okay na yung anggulo.
eto para at eto
Ito na nga yung resulta mga guys sa ginawa namin kanina. Sobrang angas nga nitong kamerang to.
para
Para kahit nasan kaya ta pumwesto dito, makikita yung anggulo mo. Pumasok naman pala tayo dito sa loob. Pasok mo pala sa loob, pwede ka nang umupo.
yun
Tinayo ko pala dito mga guys. Coffee shop siya.
kaya
Kapag pasok mo dito, isiserve kita ng kape.
at
Paglabas mo naman, kapeling na kita.
chawot
Ito pala yung bubungad sa'yo sa loob, yung mga Marvels na display. Pagpasok mo rin dito, para ka rin nasa loob ng exhibit. Kaya habang nagkakape, malilibang ka din talaga sa mga makikita mo dito. At dahil coffee shop ngayon tinayo ko, kailangan marunong din ako magtimpla ng kape.
kaya
Papakitaan ko kayo ngayon mga guys kung paano magtimpla ng kape si Chawot. Kapag pala bago kang pasok dito, sino man yung magtitimpla, kailangan mo na maghugas ng kamay.
to sinisigurado
Sigurado din kasi talaga namin na malinis tsaka masarap yung isiserve namin na kape. At grabe mga guys, sa mga oras nga na yun, hindi pa ako makapaniwala.
para
Parang kailan lang kasi nagtitimpla lang ako ng three in one na kape.
at
Ngayon nga mas lumebel yung paggagawa ko ng kape. Kaya kapag ako yung baristang naabutan nyo dito, Prince muna yung itawag nyo sa akin. Huwag muna chawot. Baka kasi kapag chawot yung sinabi nyo sa akin, chawot din yung ibibigay kong kape. May mga sukat din pala dapat na sundan.
kailangan
Kailangan talagang sundan yan. Kapag hindi ka sumunod, imbes na kape yung gagawin mo, magiging siya milk tea.
imbes
Charot! Isang scoop nga lang to ng yelo. Sa isang scoop na to mga guys, saktong-sakto na to para mapuno yung isang baso. Di na rin pala ako mahirapan mag-adjust dito. Lalo na dati may experience naman ako sa paggawa ng kape.
yan yung
Nga lang talaga mga guys, experience ko talaga sa paggawa ng kape, yung nagpapatimpla si mama.
chawot
Pero nag-training naman ako dati nito mga guys. Kaya kahit papaano may mga idea rin ako sa mga gamit na nandito. At etong huli ko nga nilagay, ito talaga yung magbibigay sarap sa kape. Made with love to mga guys. Kaya kapag akong gumawa ng kape sa'yo, siguraduhin mo na din na masarap tong gagawin ko.
Siguro.
Pagkatapos ko nga makagawa ng kape, itutour ko na nga muna kayo dito sa loob para mas ma-appreciate nyo pa yung ganda dito sa loob.
Ito. Meron.
Meron din conference room dito. Dito sa loob, dito madalas mangyari yung meeting. At dito naman sa kabilang room, sila naman yung mga naka-assign sa mga interior design.
At
Kaya kung gusto nyo rin magpagawa ng bahay, yung company namin yung bahala sa inyo.
yung
Pero bago nyo ako i-congrats sa comment section mga guys, gusto ko lang din sabihin sa inyo na hindi talaga ako yung may-ari dito.
pero gusto
Chawot lang yun mga guys.
sila
Sila talaga yung totoo may-ari nitong kumpanya. Inimbitahan lang nila ako dito. Kaya din yung kaibigan ko yung nagsundo sa akin kanina kasi kaibigan niya si Sir J P.
at
Tsaka na din si Ma'am Gia. Pero pinaalam ko naman sa kanila kung anong gagawin kong content. Pumayag naman sila mga guys. Kaya ito yung naisip kong gawin content. Chawot! Habang tumatagal na yung oras, parami ng parami yung mga dumarating na bisita.
kaya
Kaya nang dumating na nga lahat ng mga hinihintay, hinanap na nga dito yung pagkat ng ribbon.
gin ganito
Ganito kadalasan yung mga ginagawa kapag bago lang yung negosyo. Sobrang nakaka-inspire yung kwento ng owner sa amin. Kaya naniniwala din ako na magiging successful yung negosyo niya.
lalo
Lalo na sobrang bait nila mga guys. Kaya pagkatapos nga ng pagkat ng ribbon, pinapunta naman kami sa harapan para mag-take ng picture.
kaya at
Kada event nga na pinupuntahan ko, eto na din yung favorite part ko. At yun nga yung kainan. Chot! Ang dami nga nakain na pagkain dito. At lalo pa ako nagutom kasi nasa harapan ko lang tong paborito kong kawe-kawe. May nakalagay nga panyo dito sa taas ng plato.
may hindi
Hindi ko alam kung para saan to. Pero siguro para sa mata to. Chot! Ang dami nga C E O dito mga guys. Kaya behave muna tayo for today's video. Kaya ikaw, ano pang hinihintay mo?
kumain
Kumain ka na dyan kasi maganong oras na. Ako na magsasabi sa'yo kumain ka na. Kasi alam ko naman na single ka. At wag mo na rin hintayin na may mag-text sa'yo na kumain ka na ba.
at
Kasi walang magte-text talaga.
kasi
Chot! Pero nag-text na sa akin si mama. Umuwi na daw ako kasi inaantok na siya. At bumalik na daw ako para magtinda.
at
Ayun lang. Bye-bye!